Luto tayo ng adobong pato. Ay, kinatay ni Erpat. Wala, ang bablog ako. Adobong pato. Nadali kasi ng aso yung lalaking pato natin. Kaya kinatay ko na yung babae. Adobo sa gata ito mga idol. Yan. Yung lalaki, mga umabot siguro yung mga 3 kilo't kalahati. Ayun yung babae kasi nangingitlog to eh. Ayun, may itlog pa nga to. Sayang. Wala na kasing lalaki kaya kinatay ko na rin. Dadala ko lang, sisiw na lang natitira dun sa farm natin. Yun oh, may itlog pa siya dalawa. Nabasag yung malaki. Ayan. Goods na goods to mga idol. Pulutan mamaya. Ayan yun. Pan muna natin. Check natin mga idol yung pato. Uy, kumukulo na. Oh, di ba? Patotin. Adobo sa gata to mga idol. Abangan nyo mamaya pagka naluto. Si Commander. Hi ka sa vlog ko, dali. <laughs>
Ang tanan mo ako. Hindi na ako sama.
Busy. Ha?
Hindi na ako sama.
So, luluto lang kami. Si Bunso, busy. Nagluluto kami mga idol eh. Oras na mag-alas 9 na. Ano? Okay na?
Unahan para tubi.
Wow.
Mga tubig apa ya to?
Ano mga idol? May oyster dun sa taas tayo.
Yuri yan ano.
Ah, nilagyan mo na?
Wa pa.
Mamaya ka na mag-live pag malapit na maluto. Yan. Ito ang magpapasarap ninyan mga idol. <clears throat>
Ding, bayarin daw ng ano.
Oh, sitas. Ha?
Bayarin ng St. Peter.
Kanina?
St. Peter, kay Vilma.
Kailan ba, Jo? Hanggang kailan ba, Judith nan?
Kung meron sa ano.
Wala nang sabaw. Tikman mo kung malambot na.
Tig apat ah.
Dagdagan mo tubig. Di mo kasi nilaga muna bago ano eh. Kung kasi yung sa akin nung nakaraan dun, nilaga ko yun ng ilang oras eh.
Kaya nga, di ba? Oo. Well, animal talaga rin Ito eh. Nakakainis talaga yung
Tuyo na mga idol.
Ang tamang paraan naman. Since ito lang ang
Tignan natin sabaw kasi matigas pa.
yun yung kausap ko. Hindi sila.
Nilagay mo na yung ano, tay? Yung atay tsaka yung itlog. Nilagay mo na dito?
Tayo.
Ah, marami pa.
Oh,
Kasi, ang gusto ko,
tigas pa. Tinikman mo na.
Kuha na yan eh.
kaya sabi niya, ano, sino ko ba ito? Kaya pagka ganyan naman, minsan sabi sa kanya, saan ko ba mabayaran? Mag-aanak ako ng natin ng purchase
Tikman mo kung malambot.
Pero yun kasi, marami akong importation.
Yung laman.
Marami akong importation, marami kasi sa importation natin,
Okay na yung timpla?
Tinitimpla na eh.
Walang? Walang diba? Pero marami ako talagang pinamili na kaya kong palabasin na yung mga yon is yun yun. Hindi kagaya nung sa inyo na dapat talaga at least 20,000 nagbabayad kayo, 20, 20, 20.
Lambot na.
Na.
Pero importation talaga, mas nakita mo kung bakit ako nagsiservice
Mm.
Tuyo na. Lagyan mo na yung oyster.
Mm.
Oh, sarap mo.
Lambot ng sabaw.
Sili na, lagyan mo na.
Mm.
May sili na yan.
Dalawa.
Okay na. Ano ganong manghang?
Way yun para kahit paano.
Kailangan mataas yung expenses. Pero hindi
Out of. Yun yun. Kaya akala mo maaano natin ang BIR.
Huwag naman ang 2% sa resibo.
Magkano ang
Ha?
Para.
Dami ano?
Ba't di na? Baka matamis masyado. Naman.
Baka mo na mahirap. Eh, ano na nga tayo bibili?
Sarap.
At
Okay na. Ang tiko na ito. Ito pulutan mga idol.
Dalawang taon na narinig ako. Yung problema sa akin.
Sabagay, parang iba, ano mo na lang yung ganun.
Oo, parang yun. Naano mo ba na sobrang interesado ako sa kanya? Hindi, di ba? Masaya ako na nandiyan ako dahil kayo yung mga kasama ko. Pero kung para sabihin mo, siya ang pinaka sa bahay ko, palabas.
Ah!
Siya tayo mga idol. Ha?
Sa simbahan, yung gawa dyan ng
Yung. O dyan, mga tao ng simbahan yan. <clears throat> Lambot. Sarap.